Ikagagalak ni Congressman Manuel, we're going to inform the former president on this hearing. Okay? Now, pag na-inform siya, eh, nasa kanya na yon kung pupunta siya o hindi. But I would like to give full respect to the former president.
Mukhang malaki talaga ang pagkakamis nitong si Raul Manuel kay PRRD at pati na rin kay Senator Bato. Dahil kahit sinabi pa nga po ng chairman ng Committee on Human Rights na hindi na kailangan ipatawag ang dating presidente at ngayon itong si Senator Bato de la Rosa bilang pagrespeto na lang, ngunit gusto niya pa rin ito ipatawag. Hindi pa siya nakontento sa mga datos na kanyang natanggap at sa mga sagot ng ilang dating opisyal ng administrasyon. Ngunit mga kababayan, kapag pinagbigyan ba ni PRRD at hinarap ang mga ito, handa na kaya sila? <laughs>
Yung AFP in-involved dun sa war on drugs. Kaya Mr. Chair, tingin natin ay meron ding mga tanong, no, na hindi lang yung mga agencies natin yung mga kasagot, pero mismo yung dating Pangulo din. Kaya in addition sa ating pagtingin din na dapat yung former PNP chief, si Ronald De La Rosa ay maimbitahan, tingin natin, Mr. Chair, timely din na si former President Rodrigo Duterte ay imbitahan din natin, no, bilang siya din naman ay hindi incumbent
Malaki nga ang problema nito. Bakit daw pinakialaman ni PRRD at mukhang naisama pa sa kanyang kampanya laban sa illegal na droga itong AFP? Abay, siyempre naman, siya ang Commander-in-Chief. At kung kailangan gamitin ang buong puwersa ng gobyerno para maging mapayapa ang ating bansa, kagaya na nga lang sa iyong pinoproteksyonan na grupo, eh talagang gagawin po yan ng isang presidente. So anong masama kung talagang gusto niyang gamitin ang buong puwersa ng ating gobyerno, kapulisan man yan, kasundaluhan, PDEA man yan, para lang malinis po ang ating bansa. Sige, ipatawag mo, titingnan po natin kung ikaw ba ay handa na. Ang tanong, pagbibigyan kaya ni Representative Abante itong hiling ni Sir Raul Manuel?
Official, isang civilian, and kung may mga dapat din siyang sagutin sa iba pang issue sa other committees, kahit dito din naman na siya talaga yung primary reference dun sa CMC. Yun lang, Mr. Chair. Thank you.
Thank you. So what I can promise Congressman Manuel is that we will be informing again Senator De La Rosa on the next hearing, and if you would like to attend, sabihin na natin doon, if you would like to come, you are welcome.
We are also going to inform para sa ikagagalak ni Congressman Manuel, we're going to inform the former president on this hearing. Okay? Now, pag na-inform siya, eh, nasa kanya na yon kung pupunta siya o hindi. But I would like to give full respect to the former president. Although he might not be, tawag dito, exempt from this investigation. Yet, I think that we should give full respect to the former president, being a public official also. All right?
So, ayan ha, sige, maganda po yan. At least ngayon, medyo okay po ang nakita nating response ni Representative Abante. At hindi niya naman pinipressure itong si Senator Bato at si dating Pangulong Digong kung sakaling mag-attend man ito o hindi. At least umano ay invite niya. At in fairness, ano, eh, nire-respeto niya pa rin ang dating presidente at si Senator Bato de la Rosa. Ngayon mga kababayan po natin, abangan na lang po natin kung anong magiging response. I think Senator Bato is willing naman na humarap sa mga ganitong klaseng pagdinig. Dahil wala naman siyang tinatago at malinis naman ang kanyang konsensya bilang PNP chief noong kampanya laban sa illegal na droga. Lalong-lalo naman si PRRD na itinaya niya po ang kanyang buhay, ang kanyang dignidad. Kahit ano pa yung ibinansag sa kanya, Berdugo, The Punisher, mamamatay tao, kriminal, lahat po yan ay tinanggap ni PRRD para magampanan lang ang kanyang mandato bilang presidente ng ating bansa. At yan po kung bakit sobrang mahal siya ngayon ng taong bayan na kahit tapos na nga po ang kanyang termino ay sobra pa rin ang tiwala sa kanya ng taong bayan. At nakita naman po natin nung pababa pa lang ito sa pagiging pangulo, eh mataas pa rin ang trust rating ng ating dating presidente. So abangan na lang po natin yan mga kababayan kung ano po yung response ni PRRD dito. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless.